O, narito po ang ulam na ibabahagi ko sa inyo mga kaibigan. Siyempre, simpleng-simple lang, konti lang po ang rekado.
Nga karning baboy para panggisa. Basta sasarapan na lang natin. Unahin po muna natin tong ating uh, karning baboy. May taba-taba. <laughs>
Hello, hello po sa mga bago nating manonood.
Takpan po natin.
Ilagay niyo na po ang pangalan nyo at kung taga saan kayo nang mabulyawan na po kayo, katulad po ni Mami Rufina Benson, May Martin, Teresita Nunez at saka si Jocelyn Clemente.
Alam niyo po ang ating uh, baboy din eh, sa lugar ko ay madali pong lumambot, madaling pumula. Ayos na po ito, eh, mga isang minuto na lang eh. Ganito po ang gagawin natin ha. O siya, ilagay na po natin tong ating luya at saka sibuyas. Dalian nyo paghahalot, baka matalsikan kayo ng uh, mantika, masakit sa balat. Kapag ka medyo mabango-bango na yung ating luya at ating uh, sibuyas, tsaka ako na po ilalagay itong ating bawang. Sangkutsahin sandali at maaamoy nyo naman. Eh. Naku, ang bango. Tsaka ako na ilalagay itong ating gabi. Kung mura po ang gabi, yun na lang ang gamitin nyo. Palagay ko eh, may nagtatanim dyan. Kapag ka sa probinsya kayo, tinatanim nyo lang to sa likod bahay nyo. Oh. Libre lamang. E de yan na po ang ihalo nyo. Takpan po natin ha. Hayaan natin lumambot-lambot yung ating gabi. O siya, tignan natin. Makalipas ang mga tatlong minuto. Nako, maganda tong kulay. O, nakita nyo. Lumambot-lambot na po yung ating gabi. Itimplahan ko na ng paminta ha. O, walang pilitan ha. Katitik pong asuka. Walang pilitan. Maglagay po tayo ng konting pork flavor kung gusto nyo. O siya, halo. Tostadong-tostada na yung ating uh, karning baboy. Oh, yung liempong may taba-taba. <laughs> Ibubuhos ko na po itong isang latang gata. O siya, halo. O, pakuluan po natin yan at hayaan na nating magmanti-mantika. O, baka malimutan yung maglagay ng bagoong. Ito po yung isang kutsarang luto ng bagoong. O yun, isang kutsara at kalahati. Tikman nyo na rin eh ha. Total, luto na naman po yung ating uh, mga sangkap pero matigas pa. Tikman nyo na at i-adjust nyo na yung lasa. Nyo, nababago na yung kulay oh. Nagiging medyo brown-brown na ng kaunti. Lagay na po natin to. Ito yung natira lang na Baguio beans, katitik. Nung ako'y nagluto ng lumpiang sariwa, eh, may natira pa. So ayan, sinama na natin. O, hindi po ba maganda? Maganda ang kulay. Sandali nga'y titikman ko. Puro mantika na eh, oh. Naku po. Lalagay ko na po itong ating sibuyas na mura. Tamang-tama sa pananghalian o hapunan. Aagaw ang alat at tamis at uh, ayos na naman yung ating gabit, uh, malambot na. Baka malimutan nyo. Kontian nyo na lang po ang siling labuyot. <laughs> <laughs> Yun! Hindi nyo ba kakainin yan? O yan po kinalabasan ng ulam natin. Ang ilahok ko po daw eh, mga rekadong simple, madaling hanapin at mura-mura ng kaunti. So yan po ang aking inilagay. Basta po mag-comment kayo din sa baba at sinusundan ko po kung ano po ang request nyo, kung ano pong ulam ang gusto nyong iluto ko, yung kakaiba daw eh. O di ayan, bukas po ulit. Ayos! Ron Bilaro po.